Ang pang-16 na tagpo ng ating kwento. Sana walang mag-skip ng ads. Kung nais nyo lang namang makatulong. Maraming salamat. At simulan na natin ang kwento. <laughs> Yan ang nararapat sa inyo. Tingnan nyo ang mga puno. Yumuyuko sa akin bilang pagrerespeto kapalit ng aking pangangalaga sa kalikasan. At sa tangan kong mutya, sumusunod sila. Wika ko sa mga ito. Sa tingin ko, meron pang mga aswang na sadyang marupok ang karunungan na nagdudulot sa kanila ng kamatayan. Lahat ng mga aswang noon na nakaramdam ng takot sa mutya ng durian ay napasubsob na lamang sa lupa dahil sa pagrupok ng kanilang mga katawan. At ng mga oras na yon, tila ba alam na ng mga aswang na wala ng pag-asa ang kanilang mga karunungan, kundi tapusin ako. Nagsisitakbuhan ang mga ito papunta sa akin. Kaya agad kong kinuha sa lupa ang sandatang pagmamay-ari ng gabay ng mutya. Paglalarawan ko sa sandata na yon, maikumpara ito sa sanggot na merong hawakan na gawa sa banawog. Meron ding ukit ang hawakan nito, maging ang patalim nito na gawa sa isang makintab na itim na bato. Nang mahawakan ko na ang sandatang ito, ikinumpas-kumpas ko naman ito sa ere para masanay sa aking kamay. At yon ang dahilan para umikot ang hangin sa buong paligid. Habang ginawa ko ang mga bagay na yon, maging ako ay namangha dahil umiipon ito ng buhawi. Hanggang sa isang iglap, bigla namang kumalat ang mga anino ng punong nakayuko at isa-isang gumagapang sa mga katawan ng balbal. Ang lahat ng mga nalapatan noon ay bumagsak sa lupa na animoy kumakalas sa mga katawan nila ang kanilang ulirat.
Habang nagsisibagsakan ang mga katawan ng balbal, matindi naman ang aking pagsisipat sa ibang balbal na patuloy na umiiwas sa enerhiya ng mutya ng duryang tangan ko. Maya-maya lang, biglang nagulantang ang lahat ng mga balbal sa buong paligid nang masipat nilang bigla akong nawala sa kanilang paningin. Nang malapitan ko ang isang balbal na nakipagkalpintero sa isang anino, hinawakan ko naman ito habang nag-uusal sa hangin. Maya-maya lang, bigla namang lumabas ang usok na kulay bughaw sa bibig na naging presentasyon ng mga balbal. Bago pa tuluyang lumabas ang bughaw na usok, ay nahigop na ito ng hawak kong patalim na isang uri ng sandata ng mga engkanto. Pagbitaw ko sa katawan ng balbal, bumagsak na lang ito sa lupa habang wala ng buhay. Aba, tatlo na lang pala kayo ah. Teka, makaupo na nga muna. Medyo nangangawit itong mga pako. Hindi nyo kasi ako binigyan ng magandang laban. Subukan nyo lang na magpupumiglas. Yun kung kaya ninyo.
Bwisit ka! Pakawalan mo kami! Isa kang duwag!
Wika ng balbal. Nakita nyo ba yung mga aninong palaging sumusunod sa inyo? Yan ang magbabantay sa inyo. <laughs> Ang kakaiba lang sa inyo, kahit mga aswang nalipad kayo, hindi pa rin kayo makakatakas o makakalipad. Dahil ba sa mga maging ang himpapawid nasasakop ng mutyang hawak ko? Makakatayo na nga. Hanggang kailan nyo ba balak iwasan ang kamatayan? Alam nyo ba, habang pinipigilan nyo ang inyong mga tadhana, mas lalo lang kayong mahihirapan. Kung ako sa inyo, tanggapin nyo na lamang na bukal sa inyong kalooban ang mangyayari ngayong gabi.
Hanggat kaya namin ipaglaban ang aming mga buhay, gagawin namin ito ng walang pagdadalawang isip. Magpakasaya ka lang ngayon, bantog na antingerong sabongero. Dahil sinisigurado ko sa'yo, darating din ang araw mo.
Humanda ka! Papatayin kita ngayon!
Wika nitong papasugod habang nakaupo ako. Kahit nakita ko ang pagsugod nito, ninais ko na lamang na umupo sa aking kinaroroonan para masukat ng balbal ang aming pinagkaiba ng lakas at abilidad. Pagbatog ng isang aswang sa puno, agad naman itong lumundag para sumugod sa akin. Habang papalapit ang balbal, nag-aanyong karit naman ang aking espadang hiram ng gabay ng mutya na ikinagulat nito. Pagtapat nito sa akin, agad naman itong natigilan nang maramdaman niyang nabutas ang kanyang puwak sa hindi inaasahan. Sige, hawakan mo ng maigi ang leeg mo para hindi tumagas ang dugo. Sumugod ka kasi ng hindi nag-iisip. Nagpupumilit pa itong tumayo. Subalit hindi ko na ito pinahintulutan dahil inapakan ko na ang dibdib nito. Kita mo? Kung nagpakain na lang kayo sa mga gabay ng puno, mas naging madali pa sana ang kamatayan mo. Hay nakong mga balbal kayo. Diyan ka na nga. Alam ko namang hindi ka na magtatagal eh. Pagsipat ko pa sa dalawa nitong kasama, naabutan kong gumagapang sa mga katawan nito ang mga anino ng puno. Wala na ring mga ulirat ang mga balbal na yon dahil kanina pa itong nabawian ng buhay. Maya-maya lang, sinisigurado ko namang walang maiwang bakas sa lugar na yon, maging ang dugo ng mga balbal. Nag-alay rin ako ng mga panalangin para sa mga kaluluwa ng mga balbal patungo sa impyerno. Ginawa ko ang mga bagay na ito para mapakita ko ang aking pagmamahal sa lahat ng uri ng mga nilalang. Ama, patawarin mo sana ako sa mga kasalanan kong nagawa ngayong gabi. Ginawa ko lang ang mga bagay na ito para sa kaligtasan ng bawat sangkatauhan. Wika ko sa aking sarili. Nang masigurado kong malinis na ang lugar, sinimulan ko na ang pagbagtas sa lugar pabalik sa aming baryo. Humarurot ako ng takbo sa bundok noon para mabilis nang makauwi sa aming bahay. Pagdating ko sa aming tahanan, tinungo ko naman ang entradang pinto nito.
Nay, narito na ako. Pabukas naman ang pinto.
Chris, pumasok ka.
Nay, gising pa kayo?
Paano ako hindi magigising? Eh kanina pa akong naghihintay sa'yo. Tignan mo. Halos matapos ko na itong habihin itong sombrero para hindi dalawin ng antok. Sa susunod, Chris, kung mga bagay kang gagawin tuwing gabi, mas mainam na gagawa ka ng sarili mong daanan sa ating bahay.
Sagot nito sa akin. Matapos naming mag-usap, ay agad naman itong pumasok sa kanyang silid para magpahinga. Kinaumagahan, matapos kong pakainin ang aking mga tandang at sisiw maging ang mga inahin, ay tumungo ako sa bayan. Bibili kasi ako ng mga patuka sa mga sisiw na bagong pisa. Sa mga tandang ko walang problema dahil sariwang mais at palay ang pinapakain ko sa mga ito at mga prutas naman ang mga bitamina. Balak ko kasing sumali ng sabong sa dadaang linggo. Kabayo pa ang sinasakyan ko dahil hindi naman ako sanay na sumakay ng mga dimakinang sasakyan. Habang patungo ako sa bayan, ay sinipat ko naman ang mga gamit na aking dala-dala, kagaya ng bayong, para masisigurong hindi ito malalaglag sa daan. Ito kasi ang lagayan ko sa mga tuyong isda na aking mabibili. Habang patuloy kong iniisip ang mga bagay na nais kong bilhin, bigla namang nabaling ang aking atensyon sa dalawang lalaking naglalakad patungo ng bayan. Meron itong dalang dalawang tandang na alam kong merong sabong na magaganap. Meron itong pasan-pasan ng mga karne ng hayop din, kagaya ng baboy at baka. Ibebenta nila ito sa merkado at hindi kaya'y ipampupusta sa manok nito. Paglapit ko rito, ay agad ko naman itong kinausap sa pagbabakasakaling magawa kong mapagpapalit ang 1 kilo ng karne sa mga bagay na dala-dala ko. Ah, Manong, pwede bang tawaran ang 1 kilo ng karne o isang tubok na dala ninyo? Dito naman sa manok ko. Napakatagal na kasing hindi ako nakakain yan eh. Wika ko sa mga ito.
Nang marinig ng dalawang lalaki ang aking sinabi, agad naman itong tumigil sa kanilang paglalakad at humarap sa akin. Bakit? Ano ba ang dala mo dyan? Sagot nito ng isang lalaki. Meron hong mga bayong nagawa sa pandan, manok at itlog ng bibi. Meron ding gulay, manong. Ah, ganun ba? Ayos lang ba sa'yo na dalawang manok ang kapalit sa isang tubok ng karne? Karne ng baka ito. Oo naman, manong. Ito, tanggapin niyo po. Malapit na yang mangingitlog kaya ang taba ng mga manok na ito. Dalawa ang manok na kapalit. Dahil ang isang tubok ng tipak ng karne ay halos magdadalawang kilo. Tuwang-tuwa naman ako noon. Dahil halos sa ilang taon kong pagtitiis, nagawa ko ring makakain ng karne ng baka. Ilang minuto pa ang makalipas, narating ko na nga ang nayon na napakaraming tao. May mga banderang nakatayo noon sa paligid na para bang kapistahan ng mga santo sa lugar. Hindi rin mawawala ang sabong sa lugar. Volleyball ng mga matatanda na siyang labis na kinigiliwan. Pagbaba ko ng kabayo, ninais kong makalibot sa lugar para kahit papano magawa kong masilayan ang buong paligid. Isa na kasi ito sa ugali ko kapag minsan lang ako sa lugar. Ninais ko ring lumapit sa sabong mamaya kapag tapos na akong mamimili.
Okay, punta tayo sa shoutout nating pinangako. Shoutout kay Juni Boy TV Vlog from Digos City. Shoutout kay Felix Abiog from Batasan Hills, Quezon City. Galing kay Elena Palomo. Shoutout daw kay Raymond Mantalaba, Sean Mantalaba, Santa Rosa, Laguna. Victoriation Victor Asyong from Barangay Malakalawis, Antipolo City. Ferrer Family ng Isabela. Dental Work from Iloilo. Espijon Lucilin from Siargao City. Sherwin Nolfindo, Ariel Lolia, Denvel Rojero o Denver Rojero, Marlo de la Cruz, galing kay Denbert Rojero. Shoutout kay Prince Rojero at kay Sweet Lovely Estrada din si Rojero. Maraming salamat. Hanggang sa pagbabalik ng Ang Ermetanyo.